Kayo'y nakikinig sa Target On Air. Target On Air.
Nako, napakaraming nakatutok sa atin ha, dyan sa bayan po ng San Jose ha. At medyo magarbol lang yung audio ha. Pero Karex, eh, tumbok namin ha, si Congressman Odie Tarriela yung kausap niyo. Tama. At napakaganda na ha, ng supply ng kuryente dito sa Occidental ha. Eh, kayo may sabi, hindi kami ha. Eto, tatlong lalaki arestado kabilang po ang dalawang estudyante sa pagbebenta ng illegal na droga sa lalawigan ng Rizal. Alamin natin kay Kuyang Jay Martin.
Target On Air. Live. Live. Report.
Kuyang Jay.
Arestado ang dalawang graduating student na aminado sa pagbebenta ng illegal na droga. Sa bilangguan ang bagsak ng dalawang binatilyong estudyanteng ito matapos mahulian na mahigit 300,000 na halaga ng shabu nitong Sabado ng hapon. Kinilala ang dalawang suspect na si Wendell, 18 anyos, at si Mark, 17 anyos. Naaresto ang mga suspect sa ikinasang buy-bust operation ng pulisya sa Sampaloc Road, Barangay Plaza Aldea, Tanay, Rizal. Nakumpiska ng pulisya sa mga suspect ang isang pakete ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng 200 gramo na nagkakahalaga ng mahigit 300,000 pesos. Bukod sa drogang nakumpiska, narecover din sa mga estudyante ang isang 45 caliber na baril, kabilang ang limang bala.
And yung isang suspect is 17-year-old. Since siya ay 15, above 15 but below 18 years old, he will be referred to the local social welfare and development office for assessment, and hindi siya basta ma-exempt, no, sa criminal liability. Madedetermine muna yung kung may discernment, then based dun sa Republic Act 9344 or Juvenile Justice Welfare Act.
Depensa naman ng suspect na nadamay lang siya sa kanyang kaibigan. Aminado naman ng suspect na nagbebenta siya ng illegal na droga.
Damay lang po. Wala na po akong alam doon sa transaction na yun po kasi wala naman, di naman po ako yung kausap doon. Ilang beses ko po siyang pinigilan pero wala po, sabi niya, tiwala lang daw.
Samantala, kasalukuyang nakapiit naman ang suspect sa Tanay Custodial Facility. Maging ang isa pang suspect, patuloy naming sinusubukan ng kunan ng pahayag. Balik bilangguan naman ang 41 anyos na lalaking ito matapos siya'y maaresto sa aktong pagbebenta ng ilegal na droga sa Morong Rizal. Ayon sa pulisya, sa pamamagitan ng online ang nagiging transaksyon ng suspect.
Ito po is binabagsak sa area po ng Baras ng mga 12 ng tanghali hanggang 1 ng hapon po. Mabilisan lang po yung transaction nila. Binabagsak lang po, then siya naman po nagdi-distribute dito sa area po namin.
Na-recover sa suspect ang tatlong pakete ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng 25 grams na nagkakahalaga ng 170,000 pesos. Base naman sa naging investigasyon ng pulisya, ang suspect ay dati na rin nakulong taong 2017 sa parehas na kaso kaugnay sa ilegal na droga, ngunit nakalaya noong taong 2020.
Hindi naman po ako nagbebenta.
Ano lang po, sir?
Nautusan lang po.
Na?
Nautusan.
Mahaharap ang suspect sa paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Ako, si Jay Martin ng Target On Air, nag-uulat para sa DZME 1530 ang Radyo TV.
Target On Air. Live. Report.
Nako, balik na ho tayo. Ang tanggapan pala ni General Kenneth Lucas ng Region 4A Calabarzon, abay nakatutok sa atin ha. Dyan po sa Calamba.